Maligayang pagbabalik sa Pinoy Recap. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isang drama, misteryo, at thriller na pelikula na pinamagatang Before I Go to Sleep. Nagising si Christine sa kama katabi ng isang lalaki. Bumangon siya, kumuha ng damit, at pumasok sa banyo. Isa sa mga dingding ng banyo ay puno ng mga litrato nila ng lalaki. Napansin niya ang singsing sa kasal sa kanyang kamay, saka lumabas ng banyo. Naghihintay sa kama si Ben. Sinabi nito na labing apat na taon na silang kasal at apatnapung taong gulang na siya. Habang nagbibihis siya, ipinaliwanag ni Ben na nagkaroon siya ng aksidente sa kotse labing apat na taon na ang nakalipas, na nagdulot ng mga pinsala at naging dahilan upang hindi na niya maalala ang lahat. Naiipon lamang ang kanyang alaala sa loob ng isang araw, at kapag natulog siya, nawawala ang lahat, kaya paggising niya ay iniisip niyang nasa twenties pa lang siya. Hiningi ni Ben ang tiwala ni Christine, ngunit natatakot siya. Habang naghahanda ng almusal, patuloy ang pagkukwento ni Ben tungkol sa buhay nila at sa kanilang kasal. Bago umalis papuntang trabaho, ipinakita ni Ben sa kanya ang isang listahan ng mga bagay na maaaring kailanganin niya at kung saan ito makikita. May nakita siyang paalala na kailangang mag-impake siya ng bag. Sinabi ni Ben na dadalhin siya nito sa isang lugar para sa kanilang anibersaryo. Mag-isa si Christine, pilit iniintindi ang lahat, nang biglang tumunog ang telepono. Ang nasa kabilang linya ay si Doctor Nash, na tumutulong sa kanya na maibalik ang kanyang alaala. Sinabi ng doktor na maaaring hindi alam ni Ben na nagpapakonsulta siya. Pinapahanap ni Doctor Nash ang isang kahon ng sapatos sa likod ng aparador. Binuksan ni Christine ang kahon at nakita ang isang kamera sa loob. Sinabi ng doktor na buksan ito. Tumugtog ang isang video kung saan kinukwento ni Christine ang problema niya sa alaala. Dalawang linggo bago nito, nasa loob ng kotse si Christine kasama si Doctor Nash. Inamin ng doktor na hindi pangkaraniwan ang kanilang propesyonal na relasyon dahil kinukuha niya ito sa bahay at hindi alam ng asawa ang mga pag-uusap nila. Natatakot at nalilito si Christine. Pagdating nila sa paradahan, ikinwento ng doktor kung paanong natagpuan niya ito anim na buwan na ang nakaraan. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang neuropsychologist at nagsusulat ng papel tungkol sa klase ng amnesyang mayroon si Christine, kaya pumayag siyang tulungan ito ng libre. Habang naglalakad patungo sa opisina niya, sinabi ng doktor na kahit hindi siya naaalala ni Christine kinabukasan, pumapayag pa rin ito sa pakikipagkita. Naikwento ni Christine kay Ben ang tungkol sa psychologist, pero mariing tinutulan ito ng asawa dahil dati raw siyang nag-therapy at mas lalo lang siyang lumalabo. Sa loob ng opisina, ibinigay sa kanya ng doktor ang kamera at sinabing gumawa siya ng visual diary. Ipinahayag ni Doctor Nash na hindi aksidente ang nangyari, kundi isang marahas na pag-atake sampung taon na ang nakalipas. Galing ito sa paulit-ulit na pagbagsak ng matitinding hampas sa ulo. Nalito si Christine dahil ibang kwento ang sinabi ni Ben. Ipinakita sa kanya ng doktor ang mga balita ukol sa insidente at nagtanong siya kung bakit siya gustong patayin. Ipinaliwanag ng doktor na walang nakakaalam kung hindi siya lang. Bago sila umalis, pinaalalahanan siya ng doktor na huwag sabihin kay Ben ang tungkol sa kamera, upang malaya siyang maipahayag ang sarili. Sinabi rin ng doktor kung saan itatago ang kamera at natatawagan siya kinabukasan upang ipaalala.
Pumayag si Christine. Kinagabihan, habang gumagawa ng kakao si Ben, pumasok si Christine sa banyo upang gawin ang unang video diary. Ipinaliwanag niya ang kalagayan ng kanyang alaala. Nang marinig niyang papalapit si Ben, dali-dali niyang itinago ang kamera at humiga na parang tulog. Nagising si Christine kinabukasan katabi si Ben. Nagkunwaring tulog si Ben. Muli nilang pinag-usapan ang tungkol sa kanyang memorya, ang kanilang buhay, at kung ano ang ginagawa niya sa maghapon. Litaw ang pagkadismaya niya. Makikita siya sa kotse kasama ang doktor, pinapanood ang video. Sinabi niya na kung wala ang mga recording, maniniwala siya sa lahat ng sinasabi ni Ben, tulad ng tungkol sa aksidente. Nagtataka siya kung ano pa ang mga kasinungalingan ni Ben. Ipinaliwanag ni Doktor Nash na hindi niya maaaring tawagan si Christine sa telepono sa bahay. Sinabi ni Christine na ayaw na niyang mabuhay sa takot at tinanong kung epektibo ang gagawing therapy. Ipinahayag ng doktor na sa mga bihirang kaso, nakatutulong ang pagbalik sa mismong lugar ng insidente upang matrigger ang alaala, pero layunin din niya ang mapalalim ang tiwala ni Christine sa kanya. Pagdating nila sa isang gusaling pang-industriya, sinalubong sila ng tagapag-alaga ng lugar. Dinala sila sa lugar kung saan natagpuan si Christine. Hubad siya, balot lang ng sapin sa kama, at puno ng dugo. Wala rin siyang maalala noong mga oras na iyon. Sa loob ng kotse, tinanong ni Christine kung bakit siya nandoon malapit sa paliparan. Sinabi ng doktor na maraming hotel sa lugar at maaaring may kalaguyo siya. Lumabas sa medikal na ulat na nagkaroon siya ng pakikipagtalik kamakailan. Tinanong ni Christine kung ginahasa siya, ngunit sinabi ng doktor na hindi ito ang indikasyon sa report. Hindi makapaniwala si Christine na posibleng may karelasyon siya. Makalipas ang ilang sandali, nasa banyo siya at sinabing kailangan niyang maalala ang nangyari, kahit gaano man ito kasakit. Nakarinig siya ng ingay ng mga batang naglalaro, kaya sumilip siya sa labas, ngunit wala naman tao. Kinagabihan, habang naliligo, sumunod sa kanya si Ben at hinalikan siya. Habang naghahalikan sila at nagsimulang magtalik, bigla siyang nagbalik tanaw sa isang imahe, isang lalaki na may peklat sa kanyang panga. Nakatulog silang magkasama at nagkaroon ng panaginip si Christine tungkol sa isang silid sa hotel at sa kanyang pag-atake. Kinabukasan, isinasailalim si Christine sa mga pagsusuri ni Doktor Nash. Ipinakita niya ang ilang larawan na kailangang makilala ni Christine. Nang makita niya ang mga ito, labis siyang nabahala at pinindot ang panic button habang nasa loob ng M R I. Makalipas ang ilang sandali, nag-uusap sila sa isang waiting room at ipinaliwanag ng doktor na ang ilang larawan ay random lamang, ngunit ang iba ay galing sa kanyang file. Ang isang larawan ay nagpakita ng kakaibang reaksyon sa utak ni Christine. Hindi niya kilala ang babaeng nasa larawan, kahit pa may nakasulat na pangalang, Claire, dito. Habang naghahaponan sila ni Ben kinagabihan, tinanong niya ito tungkol kay Claire. Sinabi ni Ben na hindi niya ito kilala at tinanong kung bakit niya ito binabanggit. Nang sabihin ni Christine na mayroon siyang alaala, naging interesado si Ben sa kung gaano karami ang naaalala niya. Ikinwento niya ang ilang bagay, karamihan ay mula sa larawan, at sinabi ni Ben na hindi yun ang unang pagkakataon na naalala niya si Claire. Ayon kay Ben, magkaibigan sila noon, ngunit lumipat na ito at wala na raw itong halaga ngayon. Iginiit ni Christine na mahalaga pa rin iyon. Kumuha si Ben ng kahon ng mga larawan mula sa kanyang study room.
Ipinakita niya ang mga larawan nila ni Claire. Nagtanong si Christine kung bakit itinatago ito sa kanya, at sinabi ni Ben na ginagawa niya iyon upang protektahan siya sa katotohanang hindi kinaya ng kaibigan niya ang kanyang kalagayan. Tinanong ni Christine kung paano siya magtitiwala kay Ben kung may mga bagay itong itinatago. Sagot ni Ben, hindi niya palaging kayang harapin ang lahat. Kalaunan, gumawa si Christine ng bagong video kung saan sinabi niyang itinatago ni Ben si Claire sa kanya at hindi niya ito mapagkakatiwalaan. Pagkatapos nito, nakita ni Ben na idinikit ni Christine ang mga larawan ni Claire sa banyo. Tumawag si Doctor Nash at ipinaliwanag ulit kay Christine ang lahat. Pinanood niya ang recording mula sa nakaraang araw, ang video kung saan sinasabi niyang huwag magtiwala kay Ben. Pinagmasdan niyang mabuti ang video at napansin niyang wala na ang mga larawang naroon kahapon. Nagalit siya at nagsimulang maghalongkat sa study room ni Ben. Nakakita siya ng susi na nagbukas sa isang lugar kung saan nakatago ang mga larawan. Habang binubuklat niya ang mga ito, bigla siyang nagkaalaala tungkol kay Claire, sinasabing buntis ito. Nagmadali siyang bumalik sa banyo at sinuri ang mga larawan sa mga album, ngunit wala siyang makitang ebidensya ng pagkakaroon niya ng anak. Tiningnan ni Christine ang kanyang tiyan at nakita ang mga stretch marks. Naalala niya ang isang usapan nila ng isang batang lalaki, ang kanyang anak. Tinawagan niya si Ben upang tanungin tungkol sa bata at agad itong umuwi. Galit si Christine at gustong malaman kung nasaan ang kanilang anak. Niyakap siya ni Ben at sinabi na patay na ang kanilang anak. Pagpasok nila sa bahay, ipinaliwanag ni Ben na namatay si Adam sa meningitis bago pa man ito magsiyam na taong gulang. Kumuha siya ng isang kahon na matagal na niyang itinago upang hindi ito basta-basta makita ni Christine, at ipinakita niya ang larawan ng kanilang anak noong sanggol pa ito. Umiyak si Christine, ngunit hindi niya ito maalala kahit habang tinitingnan ang mga larawan. Nakita niya ang birth certificate ng bata at isang sulat na gawa ng bata. Kinuha ni Ben ang mga larawan at kinagabihan, gumawa si Christine ng bagong video. Sinabi niyang kahit matagal nang nararamdaman ni Ben ang sakit ng pagkawala, sa kanya ay bago pa lamang ito, at magiging bago ito sa kanya tuwing umaga sa natitirang buhay niya. Muli siyang nagkaroon ng bangungot tungkol sa lalaking may peklat at sa kanyang pag-atake. Nagising siyang takot na takot at pinanood ang kanyang mga video tungkol kay Adam habang umiiyak. Sinimulan niyang tanggalin ang mga larawan sa dingding ng banyo. Sa susunod na pag-uusap nila ni Doctor Nash, tinanong niya kung alam ba nito ang tungkol sa kanyang anak. Sinabi ng doktor na napag-usapan na nila ito noon. Naisip ni Christine na baka mas mabuti pa nga na huwag na lang niyang malaman ang lahat. Tinanong niya si Doctor Nash kung pwede ba silang manahimik lang saglit. Pagkatapos ay tinanong niya kung dapat ba niyang sabihin kay Ben ang tungkol sa therapy. Kinagabihan, nag-usap silang muli ni Ben tungkol kay Adam. Tinanong niya kung naging mabuting ina ba siya bago ang aksidente. Sabi ni Ben, mahal na mahal niya si Adam at saglit na naalala ni Christine ang anak.
Sinabi ni Christine na nauunawaan niyang mahirap para kay Ben ang paulit-ulit na pagdaan sa lahat ng ito, ngunit hiniling niyang huwag na huwag nitong itago muli ang kanilang anak sa kanya. Humingi ng tawad si Ben. Kinagabihan, muling nagkaroon ng bangungot si Christine. Nasa isang hotel siya at nakita niya roon ang kanyang anak. Nakakita siya ng sulat na may pangalang Mike, at naalala niya muli ang lalaking may peklat. Sa huli, naalala niya ang ilang bahagi ng pag-atake. Nagising siyang walang maalala muli. Nasa loob siya ng kotse kasama si Doctor Nash papunta sa isang lugar. Pagkarating nila, binanggit niya ang pangalang Mike, ang lalaking nanakit sa kanya. Tinangka siyang aliwin ng doktor at yumuko upang halikan siya, ngunit napansin ni Christine na Mike ang pangalan nito. Naalala niya na ito ang lalaking nanakit sa kanya sa silid ng hotel, kaya tumakbo siya palayo sa kotse. Kumuha si Mike ng hiringgilya mula sa trunk at hinabol siya sa mahabang pier. Sa bandang huli ay nahuli rin siya. Makalipas ang ilang oras, nakaupo si Christine sa sofa nang tumunog ang telepono. Sinagot niya ang tawag mula kay Doctor Nash, na ipinaliwanag na binigyan niya siya ng pampakalma, hindi pampatulog. Naalala niya, sinabi ng doktor na nalito lang siya at nagkaroon ng fabulation, o paglalagay ng mga haka-haka sa kanya, at nilagay niya rito ang lahat ng kanyang takot at hinala. Bago ibinaba ang tawag, sinabi ng doktor na may nalaman siya tungkol kay Ben na kailangan niyang personal na ipaliwanag. Dumating si Ben sa bahay at naghapunan silang magkasama. Tinanong niya si Christine kung sino ang kausap niya sa telepono noong tinatawagan niya ito, at nagsinungaling si Christine, sinabing siya ang tinawagan niya. Kinabukasan, pinakikinggan ni Christine si Doctor Nash habang ipinaliwanag nito na ang mga pasyenteng tulad niya ay madaling makabuo ng damdamin para sa kanilang psychiatrist. Mas bihira naman, aniya, na ang psychiatrist ang magkaroon ng damdamin para sa pasyente. Idinagdag niyang hindi ito propesyonal. Iniisip ni Christine na si Doctor Nash lamang ang pag-asa niya at na may nararating na sila, ngunit sinabi ng doktor na ire-refer na niya ito sa isa pang kasamahan. Para kay Doctor Nash, magiging unethical kung siya pa rin ang magpapatuloy sa paggamot kay Christine. Gayunpaman, sinabi niyang may malinaw na pag-unlad dahil naalala ni Christine na panoorin ang recording kahit bago pa siya tawagan nito ng umaga ring iyon. Sunod, sinabi ni Doctor Nash na nalaman niyang si Ben ang nagpalipat kay Christine mula sa isang asylum patungo sa isang nursing home. Nakapanayam ng doktor ang administrador ng pasilidad, na nagsabing sinusubukan ni Claire, ang kaibigan ni Christine, na makipag-ugnayan sa kanya. Ibinigay niya kay Christine ang numero ni Claire. Sinabi rin ng administrador kay Doctor Nash na si Ben ay nakipag-divorce kay Christine apat na taon na ang nakalilipas. Kalaunan, tinawagan ni Christine si Claire at nag-iwan ng mensaheng sinasabi niyang kailangan niya itong makausap. Pumunta siya sa pinagtatrabahuhan ni Ben at nang tanungin niya ito kung totoo bang hiwalay na sila, nagalit si Ben. Ngunit iginiit ni Christine ang katotohanan. Sinabi ni Ben na ang dahilan ay ang pagkamatay ng kanilang anak.
Una raw siyang lumayo kay Christine, ngunit bumalik siya at hindi na muling lalayo. Kinagabihan din, tumawag si Claire kay Christine. Naaalala ni Christine ang ilang bahagi tungkol sa kanya habang sinasabi ni Claire na paulit-ulit siyang tumatawag sa nursing home kung saan dinala si Christine. Sinabi ni Claire na miss na miss na niya ito at gusto na siyang makita. Nagkasundo silang magkita sa isang observatory makalipas ang isang oras. Nagpunta si Christine at naghintay sa isang upuan. Nang dumating si Claire, naalala na siya ni Christine. Miss na miss nila ang isa't isa. Tinanong ni Christine si Claire kung naging mabuting ina ba siya, at sumagot si Claire na napakabuti niyang ina, mabuti rin daw na ama si Ben. Tinanong niya kung sino ang gumawa sa kanya ng ganoon. Habang umiinom sila, sinabi ni Claire na posibleng may karelasyon si Christine noon. Ikinumpisal daw yun sa kanya ni Christine, ngunit hindi kailanman binanggit ang pagkakakilanlan ng lalaki. Humingi ng tawad si Claire dahil sinabi niya kay Ben ang tungkol doon, pero ginawa niya raw yun dahil nasabi na rin niya sa pulis. Iniisip ni Christine na marahil iyon ang dahilan kung bakit ayaw siyang kausapin ni Ben tungkol sa anuman, pati na rin tungkol kay Claire. Ikinwento ni Claire na pagkatapos ng aksidente ni Christine, sinubukan niyang tulungan si Ben, at madalas silang magkasama. Sa huli, nauwi ito sa pagtatalik. Dahil dito, nagpasya siyang lumayo na sa kanila. Bago umalis si Christine, iniabot ni Claire ang isang sulat na iniwan ni Ben para sa kanya, kung sakaling dumating ang panahong kaya na niya itong basahin at intindihin. Ipinaliwanag sa liham ang dahilan kung bakit siya nilisan ni Ben. Nakasaad doon na ang pangunahing dahilan ay ang kapakanan at kaligayahan ng kanilang anak, na hindi na raw kinayang makita ang kanyang ina sa ganoong kalagayan. Natapos basahin ni Christine ang sulat nang dumating si Ben sa bahay. Gumawa siya ng video kung saan sinasabi niya kay Ben na sa oras na mapanood niya ang video, malalaman na nito ang lahat, kabilang na ang katotohanang ang tanging nararamdaman niya para rito ay pagmamahal. Pagkatapos, ipinakita ni Christine kay Ben ang video na ginawa niya at sinimulang ikwento ang lahat ng nangyari sa mga nakaraang linggo. Ikinwento niya ang tungkol kay Doctor Nash, at nagalit si Ben dahil itinago niya ito. Nang sabihin niyang pinatatawad niya si Ben at mahal pa rin niya ito, sinampal siya nito. Tumawag si Christine kay Claire at ikinwento ang nangyari. Sinabi ni Claire na tatawagan niya si Ben at babalikan agad si Christine. Samantala, gumawa si Christine ng isa pang video kung saan sinabi niyang sinaktan siya ni Ben. Tumawag pabalik si Claire at sinabi na si Ben ay matagal nang mag-isang nakatira at apat na taon na nitong hindi nakikita si Christine. Tinanong niya si Christine kung paano nito ilalarawan si Ben. Nang hindi nagtugma ang kanilang mga paglalarawan, sinabi ni Claire na may peklat si Ben sa tagiliran ng mukha. Nagkaroon si Christine ng flashback. Agad siyang tumakbo sa banyo upang tingnan ang mga larawan at alamin kung may peklat ang lalaking kasama niya. Nang wala siyang makita, sinabi ni Claire na ang lalaking kasama niya ay hindi si Ben.
Bigla niyang napansin na ang lahat ng larawan sa dingding ay peke o inayos. Unti-unti na niyang naaalala ang pag-atake. Nakiusap siya kay Claire na tulungan siya, ngunit hindi niya maalala ang kanyang address. Sinabi ni Claire na kailangan niya yung alamin habang pilit nang pumapasok si Ben. Nagkaroon si Christine ng panibagong flashback sa pag-atake, pagkatapos ay binuksan niya ang pinto. Wala si Ben doon. Bumaba si Christine at nagtangkang lumabas sa main entrance, ngunit nakalock ito. Nahanap niya ang susi sa likurang pinto at lumabas, pero bigla siyang hinablot ni Ben. Nagising si Christine kinaumagahan, nasa kama at katabi si Ben. Pumasok siya sa banyo, nakita ang mga larawan, at lumabas upang kausapin si Ben na nakaupo sa kama. Ipinakilala nito ang sarili. Pagkaalis niya, tumawag ang doktor at sinabing hanapin niya ang kamera. Nakita niya ang recording kung saan sinasabi niyang mahal niya si Ben. Pagkatapos, napansin niya ang pasa sa kanyang pisngi. Muling tumunog ang telepono, si Ben ang nasa kabilang linya, tinatanong kung ayos lang ba siya. Hawak niya ang cellphone ni Christine, kung saan patuloy na sumusubok si Claire na makipag-ugnayan. Pinaalalahanan siya ni Ben na mag-empake para sa kanilang anibersaryo. Sinabi ni Christine na mahal niya ito. Maya-maya, sinusubukang tawagan ni Doctor Nash si Christine nang ipatawag siya sa main reception. Doon, nasalubong niya si Ben na agad nagpakilala. Tinanong ni Nash kung kumusta si Christine, ngunit sinabihan siya ni Ben na lumayo sa babae. Kinagabihan, nagmaneho sina Ben at Christine patungo sa isang hotel malapit sa paliparan. Tinanong ni Christine kung anibersaryo ba talaga nila iyon, at sinabi ni Ben na hindi iyon ang kanilang wedding anniversary kundi ibang klaseng anibersaryo. Hindi maintindihan ni Christine kung bakit siya dinala roon. Binigyan siya nito ng isang baso ng champagne at sinabing gusto niyang maalala ni Christine ang nangyari noong siya ay inatake. Bigla niyang naalala, siya ay si Mike pala. Tinanong ni Christine kung nasaan si Ben, at sinabi ni Mike na iniwan na siya ng asawa nito, pero siya ang nanatili. Pinalabas daw niyang legal ang mga papeles para mailabas siya sa nursing home. Upang maalagaan siya, pero pagod na raw siya sa kasinungalingan at gusto na niyang maalala ni Christine ang lahat. Naalala ni Christine ang araw ng pag-atake, kung paanong tinakot siya ni Mike na tatawagan nito ang kanyang asawa, at pagkatapos ay sinaktan siya. Doon niya napagtanto na si Mike nga ang umatake sa kanya. Sinabi ni Mike na galit siya sa sarili sa nangyari at nakiusap na huwag siyang iwan ni Christine. Takot na takot si Christine habang naaalala ang mga detalye ng gabi ng pananakit. Paulit-ulit siyang pinakiusapan ni Mike na huwag siyang iwan, ngunit nang umatras siya para tingnan kung aalis si Christine, at nang lumakad ito palayo, sinaktan na naman niya ito. Sinabi ni Mike na kung aalis sila, sabay silang aalis, at kung hindi, mananatili silang pareho. Sinimulan niyang burahin ang lahat ng video recording sa camera at sinabing malaya na si Christine. Sinabi ni Mike na halikan siya nito, at ginawa ito ni Christine dahil sa takot. Sinabi niyang kailangan niyang kalimutan sina Ben at Adam dahil kinalimutan na rin siya ng mga ito. Napagtanto ni Christine na hindi patay si Adam, at doon muling sinaktan siya ni Mike. Sinubukan niyang lumaban, ngunit naharangan siya nito at sinakal. Nasaksak ni Christine si Mike at sinubukang tumakas, ngunit nahablat siyang muli nito. Sa bandang huli, napuruhan niya ito at nakatakas palabas ng silid.
Inactivate niya ang fire alarm. Dumating ang mga ambulansya at pulis at pinalibutan ang hotel. Nasa likod ng ambulansya si Christine at gumagawa ng bagong video kung saan ipinaliwanag niya ang lahat ng nangyari. Makalipas ang ilang panahon, pumasok si Doctor Nash sa silid ng ospital kung saan nagpapagaling si Christine at ipinakilala ang sarili. Sinabi niyang naroon siya bilang kaibigan, hindi bilang doktor. Dahil kailangan niya ng mag-aalaga sa kanya, si Claire ang susundo at magdadala sa kanya pauwi. Tinanong niya si Christine kung naaalala niya si Claire. Sumagot si Christine, oo. Nagpatuloy si Nash sa pagsasalita, sinabi niyang makukulong si Mike ng matagal dahil sa ginawa nito. At may isang bisita raw siya na maaaring maging susi sa tuluyang paggaling ni Christine. Lumingon si Nash, at naroon si Ben, ang tunay niyang dating asawa, nakatayo sa pinto. Pinapasok siya ni Doctor Nash. Lumapit si Ben at sinabi kay Christine na siya ang tunay na Ben, at kung alam lang daw niya na nasa panganib si Christine, hindi siya kailanman lalayo. Umupo siya at nagsimulang ikwento ang tungkol kay Adam. Sinabi ni Ben na mahal na mahal siya nilang mag-ama. Lumabas siya sandali upang sunduin si Adam. Pumasok ang bata at lumapit sa kanyang ina. Ipinakilala niya ang sarili kay Christine, at biglang naalala ni Christine ang isang bagay na madalas niyang sinasabi kay Adam noong maliit pa ito. Sa wakas, naalala na niya ang kanyang anak. Yumakap sila habang sinasabi ni Christine, "Ikaw ang anak kong si Adam." Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.